Ako nga pala si Kuya Mike at isa akong OFW dito sa Middle East. Kasama ko din dito ang aking pamilya. Mahilig ako magtanim ng mga gulay dito sa rooftop. At ngayong umaga nga ay maaga akong gumising para mag-pruning o ang pag-aalis ng mga excess ng dahon ng mga halaman. Ang pagpupruning ay maraming benepisyo para sa ating mga fruiting plants, kagaya ng mga patola, upo, kalabasa at ampalaya. Una nga ay nakatutulong ang pagpupruning para mamulaklak na ang ating mga vining plants. Gaya nga ng ating natutunan, ang mga bunga ay nag-uumpisa sa mga bulaklak. Pangalawa, nakatutulong ang pruning para yung mga nutrients at energy ng halaman natin ay mapunta sa mga bulaklak at developing fruits kesa sa mga dahon lang. Pangatlo, nakatutulong ang pruning para manatiling matatag at malusog ang ating mga halaman at resistant sila sa mga peste tulad ng aphids, mga scales at kung ano pang mga insekto. Yun po, wag po kayong matakot na bawasan ang mga dahon ng inyong mga halaman lalo na kapag tapos na sila sa vegetative at growing phase kasi importante na sa flowering and fruiting stage ay mas marami silang matanggap ng mga nutrients galing sa lupa. Sana ay na-encourage kayo ng maikling video na to. At kung nakaabot kayo sa part na to, pwede nyo po bang i-comment kung taga saan kayo para naman malaman natin kung hanggang saan nakaabot ang video na to. At kung nagustuhan nyo po ito, pwede nyo po bang paki-like at paki-share na rin. Yun po, God bless and happy gardening. Follow us for more!